Oo.
Huwebes ng umaga sa Palengkeng Bago
Barney kaya, Barney.
Libre sopas, bossing.
ay nagpalmusal ang aming team
Birthday ko.
Lalaw, bili ng kutsara.
sa mga naggagwapuhan
Ubusan tayo.
<coughs> Yo, shoutout kay Chukarl.
Oh, bilis eh.
Ha?
at sa mga naggagandahang
Happy, happy birthday.
Thank you po.
Oo, sige, sige, sige. Kuha kayo.
Gulay, hindi ako bukas kanina.
sa mga masisipag na tindera at tindero dito sa palengke ng Tiaong.
Juice po.
Nabili, nabili, nagkaubusan. Ah, ang juice.
Napaka-blessed naman ang nabigay niyo.
Ah, thank you po.
Ayan, ang juice. Kumuha kayo ng juice.
Ah?
Oh, libre.
Mahina dito.
Bagong tama ako sa birthday.
Sige mama, baka kumagat.
Oh, ayan, ayan, ang juice.
Juice po.
Pwede kang dalawa.
Sige po.
Kahit lahat.
<laughs>
Sana ko.
Lalaw, bili mo na.
Bossing juice po. Okay, salamat.
Nabili lang na lalagyan na, tagaubusan.
Sinong may sponsor nito?
Ako po, ako po.
Ito, birthday nito.
Nagpapasalamat kami sa nag-sponsor ha. Kung hindi dahil sa'yo, hindi kami makakapag-almusal.
Okay po.
Kayo hindi namin nalimutan. Ang layo na namin nabot.
Kuya Oji, pahingi pa sopas.
Oh, saglit lang, nabili na lalagyan.
Ako na, daddy. Ang dami pang juice.
Daddy, ako na video.
Ay, tita, birthday ko po. Apo.
Nay, saglit lang po, sopas ha.
Libre sopas po at saka juice.
Nabili lang po ng lalagyan. Nakuha lang ng lalagyan. Wala, wala. Yan ay kinukuha lang.
Alam mo tayo, yan.
Hindi po, saglit po.
Bossing, free sopas, bossing. Juice pala muna, nabili lang ng ano, lalagyan pala.
Nabili lang po ng lalagyan. Nang?
Geng-geng po, vlogger.
Nang ano pa?
Yes po.
Ilan ka po ang gusto niya? Ano pa po?
Orange.
Wala pa po eh, nabili pa. Orange. Marami pa. Hintay, hintay. Oo. Arena, arena, arena.
Okay. Meron, kumunik ulit. Nice, nice. We're back.
Sige.
Hello po, birthday ko po, libre sopas.
Happy birthday po. Oh, ito nga. Yun.
Si Tita Dolly. Sandali, nabigyan na si Tita Dolly.
Ah.
Hindi pa. Ako nga muna kay Obi. Sa nag-sponsor sa atin ng manok. Bibigyan ko lang. Dalawa. Pare, pahawak nga.
Happy birthday!
Sige po, salamat po. Sandali lang po. Salamat po. Ah, tara, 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 Migs. Bigyan natin si nanay. Meron na pala sila dun.
Si nanay. Sopas.
Wow!
Ito,
Thank you, thank you.
Ayan. Salamat sa manok kanina. Natikman niyo yung manok.
Pahingi nga ng juice. Pamatikman ng manok. Thank you, thank you.
Oo, nagdala ako.
Magdala ka kami ng
Nanay! Natikman niyo, nanay. Salamat po sa manok. Sige, bossing. Excuse po, birthday ko po, free sopas. Okay, kilala po. Ay, sige po.
Naku, paano ko ba ito madadala?
So yan guys.
Tay, tay, tay. Malapit na ito. Thank you.
Una po kayo.
Ay, sina. Dahil,
Pahingi namang isa.
Hintay pa, hintay pa. Tayo mo na si nanay.
Yan, end game na. Hello po, birthday ko po.
Wala yung juice ko. Ayan na lang.
Sopas.
Ah, somebody get my juice. I have only.
Ito po.
Yan. Hindi to akin.
Dahil meron ba? Wala na. Wala na daw. Babalik, babalik.
Babalik, babalik.
Magluluto pa.
Sa akin po, geng, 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 vlogger po. Birthday ko po, birthday.
Happy birthday!
Salamat po. End game. So yan guys. Abot pa. Abot pa. Ay, juice pa
Yung nga ako.
Wala na.
Juice, bossing.
Wala na po yata sopas.
Wala na po, wala na po sopas. Hindi na po inabot. Opo. Nang ano po? Juice pa daw si kuya.
Wala na si Kalbo, kuya.
Ah, tatlo daw sila, tatlo daw sila. Baka ho, apat kayo. <laughs> Sige, oh.
Kaya ko lang isang
Hindi pa, may straw na po yan. Batiin niyo naman ako, kuya.
Happy birthday.
Ayan. <laughs> Salamat, kuya.
Oy, Tutoy, happy birthday!
Salamat po. Opo.
Oh, Jara.
Babalik, babalik.
Ikaw, auntie. Alis na kami. Ano, end game na. Ah. So, ayan guys, success. Nakaubos tayo ng free sopas ngayong birthday natin. Ha? Saan?